Hello, what's up mga kapanday? Ngayong araw mga kapanday, dahil wala pa po tayong ginagawa dito sa shop, may naisip akong gawin mga kapanday. Ang gagawin po natin ngayong araw ay gagawa po tayo ng shoerack. Yung lalagyan po ng mga sapatos po natin at saka mga sandal. If makikita ninyo mga kapanday, meron po tayong na-reserve na mga one by two, no, para sa ating gagawin ngayong araw. Kasi mga kapanday, no, sayang naman kasi yung mga sobrang ritasong mga plywood if hindi po natin magagamit. So yan po yung gagamitin natin para sa ating gagawing uh, shoerack. So ayan mga kapanday, panoorin po natin hanggang sa dulo. Samahan niyo po ako and let's go! Ayan mga kapanday, no? Uh, bali maguguhit na po tayo. Yung sizes po ng ating gagawing shoerack is ang height niya uh, nasa six feet, and then merong apat na shelf, and then yung lapad ng shelf niya is nasa twelve feet. So, so ayan mga kapanday, uh, tara, let's go. Ayan mga kapanday, pagkatapos po nating uh, magguhit, no, sa bawat uh, distansya po ng ating gagawing shelf, ay ngayon ay mag-a-assemble na po tayo. So if makikita ninyo mga kapanday, hindi na po tayo nagmitsada, no, hindi na po tayo nagbutas sa bawat guhit dito. Actually, imimitsada sana dapat ito. Pero okay naman siguro mga kapanday dahil yung ating ginamit na poste is uh, one by one by one fourth lamang po. So so uh, okay naman siya. And then yung gamit naman nating uh, uh, pako is two and one half. So okay na to siguro mga kapanday. So tara, mag-assemble na po tayo. And let's go.
Ayan, pagkatapos po nating linisin mga kapanday ay maguguhit po tayo para sa bubutasing tarugo. So tara mga kapanday ay maguguhit tayo. Ayan mga kapanday, tapos na po tayo sa pagbubutas, no. Ngayon ay lalagyan na po natin ng tarugo na pinareserve po natin ginawang tarugo. So ito po yun mga kapanday. Uh, ilalagay na po natin, tara. Ayan na po mga kapanday, tapos na po tayo, no. And then nalinis na rin po natin. And then nalagyan na rin po natin ng tarugo mga kapanday, yung sasabitan po ng ating mga sombrero. And then ayan, so makikita ninyo merong anim na tarugo. Panglagyan po ng kung anong mga gamit pwede nyo pong isabit dyan. So andyan na po. Ayan po yung ating ginawang simpleng shoerack mga kapanday. So at least nagamit din po natin yung ating uh, ritasong plywood, no, na nandyan. Ngayon ay naging sura box na. Naging shoerack na mga kapanday. So ayan, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and pakihit niyo rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload na iba pang mga video mga kapanday. So pakishare, like, ayan po mga kapanday sa aking YouTube channel, uh, Glaidel Quin Adam. So salamat po sa pagsubaybay at sa pagpan at sa panonood mga kapanday. So God bless all and Thank you.